Idol, ba't parang napakabuti mong tao, napakabait mong tao, at napaka-happy at contented mo kahit wala ka sa limelight? Ah, maraming salamat. Ang true happiness kasi tsaka contentment, lalo na kung may partner ka na for life, may asawa ka na, and then hoping sa future kids ninyo, ang mahalaga sa'yo, yung naiisip niya, yung nararamdaman niya, kung happy siya, happy ka na. Yung mga comment ng ibang mga tao, maganda man o hindi, ano na lang yun. Kumbaga ingay na lang yun. Kung gusto nyo pansinin, pwede tayo mag-thank you. Ngayon, kung di maganda, eh pwede tayo matuto dun, pagbutihin natin. Baka may lesson tayo na pupulot. Hi, Mami! Baka may lesson tayo na pupulot dun. So, yun ang true happiness and contentment. And stop comparing yourself to others. Ganun lang. Live the life you want to live. Diba? Yung ibang tao, masaya na may ilaw na, may nakakain. Yung iba, kailangan mag-aarang kotse, nagta-travel. Kailangan yung partner nila, ganito, ganyan. Kailangan six-footer. Kailangan mayaman. So, do what works for you. Tama kayo, mali, mali ako, I'm not your doctor. Happy